Ayan. From Bicol. Daming sira, oh. Dapat kasi nito buo lahat. Kasi pag nasira kasi to tapos nakulob. Ayun ang okay niya, oh. Ito hindi. Maraming hindi okay, oh. Piliin ko na lang. Ay. Yun, oh.
Kala ko si Pupo. Pareho kasi ng buhok.
Hmm. Wala na, di na ito mga pakinabangan ng mga ano na to. Mga putol-putol ang dami, oh.
Six na nga eh. Six na naman. Ang bilis lang.
Ano may damage.
Tara na, hoy. Ana, anasan pam pambili namin.
Basta ka naman may trenta dyan.
Pambiling kanin.
Tagsampu lang ba yun, be? Ha? Sige na. Wala na talaga akong ano eh, cash eh. <laughs> Cheque kaya? <laughs> Wala na palang mga pera. <laughs> Tapos may susunod pa.
Sana, sana all. Wala nang cash.
<laughs>
<laughs>
Wala ba talagang cash? Wala pera. Wala talagang pera.
Ay, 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 wait.
Sige na, tara. Tara, Sil.
Tara.
Dito ka lang?
Wait, wait. Oo, sige, dito lang ako.
Ha?
Mm-mm. Ibigyan mo kami ng pambili.
Hindi nga.
Nang,
Ay, pautangin mo muna kami ng pambili, Biki.
Kanin.
Wala naman kaming ano.
At wala nga daw siyang cash.
<laughs> May trenta man siya, no?
Wala nga daw siyang cash.
<laughs> Kasya na ba? Ay, tigi isang kanin lang tayo, be.
hindi ako kakain ng kanin.
Medyo busog-busog pa din naman tayo.
Ah, hindi daw siya kakain ng kanin.
Tayo na lang. Sa, may itlog na pula.
Mm. Ay, nako, Diyos ko. Pats!
Pats.
Teka lang.
<laughs> Ano yung pats? <laughs>
O, tara na. Naihi na pati ako.
Ay, ihi ka rin pala.
Ay, yung cellphone ko. Nagtitrace pa siya.
Ito may ten dito. O, dagdag nyo dyan, oh.
Huwag na, sabi mo hindi ka naman kakain eh.
Ano yan?
Ah, hindi, wala. Sabi nyo wala kayong pera.
Ha?
Oh, oh, oh.
Ha?
Hindi ka naman kakain. Sabi mo hindi ka kakain.
Gagi.
Oo.
Uy, di wag na.
Eh di pandagdag nyo. Mong arte, oh, kunin mo na.
Dalawang ano lang,
Wag na nga.
Kunin mo na.
dalawang kanin lang.
Wag na nga.
Ay, ah. Dali na, kunin mo na.
May trenta pa naman si ano.
Kunin mo na to, oh. Dagdag mo na to dyan, oh. Dali na.
Oh.
Wag na nga.
Ay, Diyos ko, Maricel, tumigil ka nga.
Be? Pasahan na lang kita ng alipin pag magkataon.
<laughs> Nakita mong nag-aayos ako ng mga bagay-bagay na nasira.
Tatluhin na natin diyan. Kasi baka magtutulo laway niyan pag nakita kain tayo ng itlog maalat tapos wala siya kanin. Sabi niya. Diyan lang kaya yung bag.
Don't eat too much, you will get fat. <laughs>
Ito katawan to, hindi pa ba fat? <laughs>
Oh no, what happened to my pili girl?
Dito na muna to. Diyan na muna yung bag ko, be, ha?
Oh. Oo. Lagay mo dyan. Tapon ko niya sa gilid sa basura.
Ay!
<laughs>
Hindi, hindi. Dalhin ko na lang pala to. Yung charger ko lang at saka andyan, be, ha?
Dal Dalahin mo na. Ay, nako, day. Diyos ko, day. Ay, nako, day. Ay. Ang pili. Dami, di na mapapakinabangan nito, oy. Puro daming putol, oh. Hindi na yan makakina, hindi na yan pakinabangan. Hmm.
Ay. Walang ganda. Ay. Hmm. Daming putol. Isang kilong pili. Ito lang natira. Hmm. Hmm. Malambot siya. Hmm. No. Daming may tama oh kasi sira na oh. May mga tama. Hmm. Hmm. Dami oh. Bihira ang walang tama. Hmm. Ang pili kasi pag may tama tapos makulob mo, wala. Hmm. Oh. Malambot oh. Hmm. Hmm. Hindi na yung mapakinabangan na yung mga tama na eh.
Malambot oh.